Hello guys! Kamusta na po kayo? Kamusta na din sa Ate Mabel? Ate! Ang aming magandang sa Ate Mabel. <laughs> Pupunta kami guys ng ano, bukid nila ni kasi may patrabaho sila. So dumaan siya dito sa tindahan nila dahil kukuha ng pangmerienda. Yan. At yun guys, dumaan din po kami dito sa bakery dito po sa may bayan ng Santa Cruz para po pamerienda na din po dun sa ano sa mga magtatrabaho ba. So yun guys, dito yung favorite namin na bilihan ng mga tinapay. Hindi ko, hindi ko po maalala kung ano pong pangalan ng bakery nito. Pero masarap po yung kanilang mga tinapay dito, mga bagong luto palagi. Pan de coco kayo? O sige, apat din ma'am. Init ah. Mainit nga. Dito na kami sa bukid guys. Init. Sobrang gabok. Mamaya tayo pupunta dito ulit, babalik. Punta muna tayo doon sa bahay ng mga mama at papa.
Dito tayo guys sa bukid. Bumili pala si guys, si Lani ng tinapay ito. Favorite ko yung binili niya, hopya. Sino kumakain ng hopya? Masarap yan. Pero gusto ko ng kanin. Ano bang ulam nila dito? Dito tayo sa kusina. Parang wala silang ulam <laughs> guys. Ulam talaga yung hinahanap ko. Walang ulam. Mariusip. Ayun guys, nagugutom ako kaya magko-coffee na lang ako sa katanghalian. Ayan. Dito tayo sa bukid. Plus yung hopya, gusto ko yun.
Ah, Miss Congeniality. Dami, daming award.
Ah, daming nakuha.
Oo. Parehas halos sila ng ano eh. Ng lumang bayan eh. Ang problema nga nung ko sindan sir na, nako, kinabahan na.
Mm-mm. Mm. Mm.
Bilang isang kabataan, gusto, gusto ko pong tumulong para maging maayos ang bayan ng Santa Cruz. Yun lamang ba? <laughs> Yun lang.
Yun lang.
O, ninervyos na kasi ramdam ko eh.
Mm. Kainitan. Tingnan nyo guys dito. Manunungkit guys ako ng mangga kasi nakita ko parang may malalaki na siya. Pero dito guys, oh, maliliit pa yan. Yan. May nakita ako doon. Doon, doon, doon. Talagang walang kawala. Pakita ko sa inyo guys ha. Um, nasaan na ba? Ah, uh, ito. Kita nyo yan guys, yung bunga na yan. Yan. Yan ang kukunin ko. Oh, meron. Yan. Ayun guys, manunungkit tayo ng mangga. Ayun guys, balik store na po uli ako dahil nga po may customer din po si Papa. Ako na lang po yung ano, um, magpapatas ng mga pinamili ng Papa. Yun, nagdagdag po uli dito, dito ng mga paninda, yung mga wala, yun, yun yung mga binibili ng Papa dito para i-display uli. So yun guys, dahil nga po uh, wala na po kaming ginagawa nila, yung nakapagluto na din po kami. So yun, ako na, sabi ko sa Papa, ako na lang po yung ano, um, maglalagay ng presyo at saka ako na lang din po magdi-display ng mga ano, ng mga item na ito. So yun guys, samahan niyo ako dito sa store. So ito lang guys yung pagkakataon ko na nakakapagbantay dito sa store kapag nandito po kami sa ano, sa bukid. Kasi nga po medyo malayo din po ito doon sa pinakabayan kung saan po kami nakatira. Yun, sinapa, si father-in-law ko po yung ano dito, um, nagbabantay.
Guys, sa kalagitnaan po ng aking ginagawa, bigla po akong mayroong bisita. Siya po si ano, si Nanay Josie. Kung natatandaan niyo po, siya po yung isang mangyan na tinutulungan po natin. So, shout out po dun sa ating mga sponsor, kay Ma'am Le- kay Ma'am Leonie, tapos yun kay Sir, ano, kay Sir Rich. Yan, thank you so much po sa pagtulong niyo sa mga taong ito. So, yun, dahil nga daw po, hindi, matagal na po akong hindi nakikita ni, ano, ni, ni, ni Nanay Josie. So, siya na po yung sumadya dito po sa store kasi nga matagal niya daw niya hindi ako nakikita. Na-miss niya daw <laughs> yata ako. So, yun, nakipagkwentuhan siya sa akin, guys. Nakipagkwentuhan din ako sa kanya. Mabait naman po yung si Ka Josie. Tapos yung asawa niya. Tapos, yun. Matagal na nga po tayo guys, di nakakapunta sa kanya, nakakadalaw. So, ayun, okay naman daw po yung kalagayan nila ngayon. Medyo nakakaraos na din, na din naman daw po sila ng konti. Yan, magsipag lang daw ng araw-araw. Pero si Ka Josie guys, itong tinutulungan natin na ito, ay super sipag po niyan. So, yan, mabait pa. So, yun. Kaya po napatigil po yung aking ginagawa. Nag-enjoy naman po ako sa pakikipagkwentuhan sa kanya. So, yun. Um, makikita nyo guys dito sa personal sa kanya, sa mukha niya, kahit na yung uh, hirap sa buhay, yun, nakangiti lang siya habang nagkukwento. So, yun, nakakatuwa naman guys kasi dinalaw niya ako dito. At ito na nga guys, natapos ko na po yung aking mga dapat ipatas. Okay na po. Ayan, hindi naman po masyadong karamihan guys yung laman ng aming tindahan. Pero okay na din po siya. At least malaking tulong na din po yan yung sa mga mangyans. Kasi po karamihan po dito na bumibili talaga ay yung mga mangyans galing po pa sa mga iba't ibang sulok dito sa bukid. Yun, karamihan guys dito talaga yung mga nagpapagawa. Uh, mga mangyan, yung mga ano nila, yung mga motor nila, dahil nga po yung kalsada dito sa papunta dito sa bukid hindi po siya ano maganda ba, ginagawa pa siya kaya laging nasisira yung kanilang mga motor. Kaya malaking bagay din guys na meron kaming ditong shop na may nabibilhan sila. So yun. Yung iba guys na nagpapagawa dyan, mga nagiging tauhan din po namin sa bukid. So yun guys, tapos na akong mag, ano dito, um, magpatas. Tayo naman ay pupunta doon sa ating maisan. So yun.
Wala ka lang. Hello. May pinutukan ng araw na ito.
Pala guys ay kapapatubig lang nung last week. Pinatubigan po ito kaya medyo mag-green-green na uli siya. Kasi nung kami dumaraw ito nila, nung hindi pa siya napapatubigan, tuyot ba siya? Pero ang bilis niya oh, ang bilis na tuyo yung ano, yung tubig, dry na kaagad. Tamo lang yung abuno, abuno pa din.
Sabi ko sa'yo eh.
Puti pa rin na yung abuno oh.
Ah.
Yan yung mga abuno.
Tapos magpapaabuno ka na uli.
Yun na nga. Hindi siya natunaw, no?
Hmm.
Dapat pala siguro abuno, abuno muna, saka patubig.
Yun na nga, sabi ni Buyi, eh, pina, pinapaliwanag naman, ay yun daw ang gusto ng papa, eh di bahala.
O, tanyo, tingnan nyo guys ang abuno. Ayan, nakapagpatubig na kami niya na, hindi pa rin natunaw. Pero dry na uli siya. So ito guys yung ating update ng ating mais. Mayroong matangkad, mayroong pandak.
Diyan din doon. Dito tayo, dito sa kabila.
Ay, hindi pare-pareho?
Ganun. Oo.
Oh, ito dati no, dry no?
Hindi ka parang ano.
Yung, yung dulo niya, yung dulo, ano na, tuyot na. Naka, ano na, nakasurvive. Pinapatubigan pala siya ngayon.
Oo nga pala.
Yan, ito yung ating mais.
Pero mo, yan yung sagana sa tubig siguro, yung matatangkad.
Oo. Kagaya nito, bansot, walang tanim dito. Ayan, oh. Oh, ayan, walang tanim. Sobrang init kasi ng panahon. Ayan. Ayun. Ayun.
May pulo-pulo din siyang wala. O ano.
Mm-mm.
Awan, doon sa ano, hindi ko binisita ng ayos eh.
Yan. Mm. Hindi pare-pareho guys ang dak, ang ano.
Kailangan pala ma-spray sa uod yan.
Mm-mm. Pero may uod pa siya ha.
Oo.
Ayan oh. May uod pa. Tingnan nyo. Siguro buhay pang uod nito.
Hmm.
Ayan oh. Ayan ang ano nila. May uod pa siya.
Ito pa, ang dami. Kailangan siguro isprehan uli, no? Yan yung sakit guys ng ano, mais.
Last na abono naman na yan.
Last abono, Sabado pala guys. Sabado, papaabono tayo.
Tubig, patubig na lang ng patubig.
Tapos, pasasawaan na lang po uli ng patubig. Nakadalawang patubig na po kami dito. Dahil nga po tag-init, kailangan ay ano, alaga sa patubig. Kasi pag...
Ito naman yun ay nakakatuwa. Ito, maliit yung gitna, matangkad.
Oo nga.
<laughs>
Hmm. Kasi guys, kapag hindi yan inalagaan ng patubig, sayang ang mais. Kapag bumunga po yan, maliliit. Dito sa kabila pala guys, pinapatubigan. Ayun, may tubig pa siya. Yan. Charan! <laughs> Charan na. Uwi na pala kami guys ni Lani. Si Lani pala guys yung may patrabaho ngayon. Tapos,
Dinahaya na agad ang bubuyog ito sa inyo.
hindi nalilinisan. <laughs> Hindi yan nalilinisan kaya ganyan.
Dali guys, kaya kami mapatigil kung saan yun ikang dala ikaw. Kagaganda ay may bahay na ng bubuyog ang buto. Ay, doon.
Oh. So yun guys. Balik po kami dito ng Sabado dahil may patrabaho tayo. Init. Yon, magpapaabuno po, magpapaabuno ako. Yan.
Patubig naman sa akin.
Tapos patubig pala si Lani. Papatubig sila.
Tuyot na rin mais, hindi, charis. <laughs>
<laughs> Loka-loka talaga to si Lani.
Ay, Diyos ko puro di.
<laughs> Sabi ni Lani, yung may-ari daw ng mais nadidiligan, yung mais daw hindi natutuyot na. Bastos kang bata ka.
Ay, Diyos ko puro.
<laughs> Ay, may sasakyan lan. Ayun oh.
Sana all lagi nadidiligan.
Palampasin muna natin guys yung ano, yung sasakyan. Ayun oh, may sasakyan eh.
Ay, maganda.
Maga, ma, ano, magalbok.
Wala po kaming ulam pagkarating sa bahay, dumaan po muna kami dito sa may palengke dito sa may Poblacion one, dito po sa may Santa Cruz. So dito guys ay marami naman pong binibentang mga isda, mga gulay. So yun, mag- mamimili na lang po kayo ng mga gusto nyong ano, bilhin. So ito po yung palengke po dito sa Poblacion one, dito sa Santa Cruz. So yun guys. Mamaya guys, pauwi na din po kami. Nandun na pala kami sa bahay mamaya-maya. Maglulutuan na din po kami. Ayan, thank you so much po sa inyong panonood. Yun lang po yung aming vlog ngayong araw. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.